Yo, what's up mga idol? For today's video ay siyempre papunta na naman tayo sa ibang-ibang barangay ng San Jose, you know. Ito pala mga idol ang barangay Tagas. Tingnan nyo naman yan mga idol, bihira lang kasi ako pumunta dito. Halos maligaw-ligaw na nga ako pagpunta ko dito eh. Pero kung mapapansin nyo mga idol, papuntang Tagas, ay siyempre puro ito palayan. Tingnan nyo naman yan mga idol oh. Pero ito mga idol ay napakaganda dito kasi malapit na rin ito sa dagat. At siyempre, isa rin ito sa sikat sa pinupuntahan ngayon ng mga tao ngayon dito sa Bicol mga idol, kasi nandito yung Tagas Boulevard. Dito mga idol, tingnan nyo mga idol, oh, mayroon pa kaliwa, mayroon pa kanan. At siyempre, base sa aking kaalaman, napapansin ko naman sa aking dadaanan, ay dito yata sa papuntang kanan. Tingnan mo na yan mga idol oh. Yun oh, puro talaga dito mga idol palayan. Pero siyempre, siguro dun sa bandang dulo niyan ay puro na kabayan. You know, ganda dito mga idol ano, pero sa gabi lang siguro dito nakakatakot kasi walang street light, no. Grabe siguro ang dilim dito mga idol ano, nakakatakot, baka may mumu. <laughs> Siguro mga idol marami din dito mga mahiwaga, no. Comment nyo nga mga idol kung mayroon mga mahiwaga dito sa Barangay Tagas. At siyempre mga idol, kung taga rito ka sa Barangay Tagas, baka naman pakipollow naman mga idol ang aking Facebook page at siyempre comment and share. Pusuan mo na yan mga idol, baka pusuan pa ng iba yan. Ikaw din. <laughs> At siya nga pala mga idol, balita ko ito daw ang Barangay Tagas ang unang magpipista sa nasasakupan ng banwaan ng San Jose. Baka naman mga idol, makikain man lang dyan. <laughs> Sarap pa naman mga idol ng dinuguan mga idol sa Dispirasan sa kayong paksiw. At siyempre sa umaga, sa mismong saktong kapistahan, ay napakasarap ang adobo. Siram niya mga idol. Naglalalala na pati mga idol. Tiwi kung tiwi. <laughs> Kaya hinay-hinay lang mga idol pagkakain ng mga <laughs> matataba. So ito pa mga idol, oh, mayroon pandaanan papunta dyan sa may kaliwa ko mga idol. Siguro papunta siguro ng Kalawit yan, iwan ko mga idol, pero hindi ko lang sigurado mga idol. Pero siyempre, dito tayo sa pakanan, babaybayin natin ang papuntang sentro ng Tagas para makita natin ang ganda ng Tagas mga idol. Kasi alam ko mga idol, marami din dito magaganda mga idol. <clears throat> Baka naman. <laughs> Hindi, joke lang mga idol. Ito na mga idol, oh, malapit na tayo sa bahay-bahay mga idol, oh. Ito pala talaga mga idol, ang Barangay Tagas mga idol. Alam niyo mga idol, nakapista na rin ako dati dito mga idol, kaso isang beses lang siguro. Pero iwan ko lang ngayon mga idol, sana mayroon mag-invite sa akin, no? Ito mga idol, oh, daan na yan papunta sa Tagas Boulevard. Pero siyempre, iikutin muna natin ang Barangay Tagas bago tayo pupunta dyan sa Tagas Boulevard. Kasi alam ko, meron dyan mga bilihin mga idol. Tamang-tama pa naman mga idol, nagugutom na ako. Kaya dito muna tayo yun mga idol, oh. Quick quick ano. Ayos mga idol ano. Ito pala mga idol, oh, meron din dito basketball court oh. Dito siguro naglalaro ang mga kabataan mga idol ano.
Tuwing may mga paliga, no? Ayan mga idol, oh, dami lang dito mga idol na mga papasok mga idol. Pwede tayo magtambay-tambay dyan kung saan saan natin gusto dyan mga idol, ano? Parang relax na relax lang mga idol ang mga tao dito mga idol, oh. Ayos ano? Ganda rin talaga mga idol ang Barangay Tagas, ano? Lalaki din ng mga bahay dito mga idol. At siyempre, sagana sila dito mga idol sa isdang sariwa kasi malapit ito mga idol sa dagat. Napakasarap pa naman mga idol ng isdang sariwa mga idol. At ito pala mga idol, dadaan tayo sa San Juanico Bridge. Tingnan mo mga idol, oh. Abot na abot na pala ito mga idol ng tubig dagat mga idol, oh, tuwing ano, tuwing high tide. At kung maaalala nyo pala mga idol, at kung hindi nyo na itatanong sa akin, dito pala dati nakalagay ang Eco Park ng Tagas. Kaya napakaganda nun mga idol, kaso natanggal na mga idol, inalis na kasi siguro hindi natin alam kung anong nangyari. Siguro dahil lang siguro sa katagalan ng mga idol, dinaanan pa ng bagyo, kaya yun, nasira na mga idol. Yun mga idol, oh. Sako pa ito mga idol ng Barangay Tagas mga idol, oh. Kaya unti-unti na natin babaybayin ito mga idol para malaman natin kung saan tayo dito tutuloy. Sana mga idol mayroon mag-invite talaga sa atin, ano? Kasi excited na akong mamista mga idol. Napakasarap talaga ng mga luto sa pistahan mga idol. Nakakatakam. Yung mga idol, oh, dito pala mga idol ang ano, eskwelahan ng Barangay Tagas mga idol, you know? Ayos dito mga idol, ano? Babaybayin lang natin to mga idol hanggang makarating tayo doon sa dulo mga idol. Kasi doon sa dulo mga idol, meron din daanan doon papuntang Tagas Boulevard. Doon na tayo maglulusot mga idol, doon na tayo mag-i-exit. Kasi parang naaalala ko, mas magandang dumaan doon. Kasi nandun yung mga maraming bilihin mga idol. Tamang-tama yung mga idol. Makikita niyo mga idol, ayun oh, meron pala dito mga session mga idol, oh. Nagpupulong-pulong sila. Sana all may ayuda. <laughs> Ayos mga idol ang Barangay Tagas, ano? Napakasarap ng hangin dito mga idol, sariwang hangin. Siyempre malapit ito sa dagat mga idol. Alam niyo mga idol, ang kagandahan dito mga idol, sa tuwing umaga lalo kung meron dyan naglalambat ng isda, ay siyempre libre ang isda dito pag tutulong ka paglambat. At bukod pa dyan mga idol, kung bibili ka, ay napakasariwa mga idol. Sarap talagang sabawan yan mga idol. Lagyan mo lang ng talbos ng malunggay o kaya talbos ng kamote. Napakasarap talaga mga idol. Tingnan mo naman yan mga idol, oh. Ayos ano? Hindi katulad sa palengke, bibilihin mo, wala na. Panis na yun mga idol. Dito talagang sariwa lahat. Itong dinadaanan natin pala mga idol, ay sakop pa siguro ito ng Tagas mga idol. Kung hindi ako nagkakamali mga idol. Hindi pa naman siguro ito yung tinatawag na Kasuna. Kasi alam ko hindi pa eh, kasi malapit pa naman sa Tagas mga idol. Yun mga idol, oh. So pagdating natin dun mga idol sa dulo, ay babalik na tayo kasi medyo wala na palang kabahay-bahay mga idol. Pupuntahan na natin yung sinasabing Tagas Boulevard kasi maganda ron mga idol, nasa tabing dagat mga idol.
Ito na mga idol, oh, lumiko na nga ako mga idol. At siyempre, dito na tayo liliko sa kanan. Ito na yung pinali mga idol. Ito na yung sinasabi ko sa inyo na maganda rito magtambay-tambay. Kasi ito na yung Tagas Boulevard. Tingnan mo yan mga idol, oh, kung nakikita nyo sa unahan. Maraming mga nakatambay, maraming mga tinda-tinda mga idol. Tamang-tama mga idol, nagugutom na ako mga idol. You know, at siyempre bago tayo kumain yan mga idol, ay mag-video-video muna tayo. Shout out sa mga taga-barangay Tagas dyan mga idol. Kaya baka naman, pakipollow na lang mga idol ang ating Facebook page. At siyempre, comment and share. Pusuan mo na yan mga idol, baka pusuan pa ng iba yan. Tingnan nyo mga idol, oh. Ayos pala dito mga idol, oh. Marami nagtitinda mga idol. Talagang buhay na buhay ang marketing dito ngayon mga idol, oh. Ayos ano, iba talaga pag mayroon ano, mayroon mga tourist spot destination mga idol. Napakaganda talaga, oh. Ayos ano. Kasi dati mga idol, tahimik na tahimik lang ang barangay Tagas mga idol. Ngayon talagang maingay mga idol kasi dito sila nakilala sa Tagas Boulevard na to. Yun, oh. Ayos ano. Pero siyempre mga idol, liliko na naman tayo pagdating natin dito sa una-unahan. Yun mga idol, oh. Yun, oh. Kasi pupuntahan natin doon sa kabila. Ito pala mga idol, itong Tagas Boulevard na to, dito banda sa may likuran ko, nandun ang pinakadulo ng Casuna Boulevard. At siyempre, kung didiretsuhin natin to mga idol, papunta na to doon sa may Kalalahan. At siyempre, papunta na rin to doon sa may ano mga idol, sa may dulo mga idol, Port Talisay. Kaso, medyo hindi pa tapos doon mga idol, putol pa yung ano doon, yung boulevard doon. Kaya napakaganda nito mga idol, lalo kung maayos na to mga idol. Kaso iwan ko lang kung kailan pa matatapos to mga idol. Pero ongoing pa naman mga idol ang project nila mga idol. Walang tigil sila mga idol sa paggagawa mga idol para matapos agad tong boulevard na to. Pero kung siyempre mga idol, kung mapapansin nyo mga idol, you know, napakaganda talaga dito mga idol, ano? Lalo pag sa gabi mga idol. Promise mga idol, napakaganda rito. At alam niyo mga idol, dito na lahat ginaganap yung mga ibang ano. Hindi naman lahat siguro yung iba mga idol na may mga okasyon, eh dito na ginaganap nila sa ano, sa boulevard na to kasi siyempre napaka-memorable dito mga idol, napakaganda. Meron nga dito mga idol na ganap na ano, beach wedding mga idol, kaya napakaganda talaga dito mga idol. Ayos ano. You know. Medyo tambay-tambay muna tayo ng konti dito mga idol para siyempre, para ma-relax tayo ng konti, you know. Video-video lang ng konti mga idol, ano. Ayos ano. Napakaganda talaga. Yung mga idol, oh, parking muna tayo dito para makapagpahangin mga idol, oh. Ayos ano. Pambihira. Silpi-silpi muna mga idol, oh. Ayos ano. Napakaganda talaga rito mga idol. Nakaka-relax, you know. Ayos ano. You know.
At ito na pala mga idol, pauwi na pala tayo mga idol kasi lumalalim na naman ang gabi mga idol. Mahirap na, baka gabihin tayo sa daan. Tingnan nyo yan mga idol, oh. Ayos ano. Kaya yung mga taga-tagas dyan mga idol, mag-invite naman kayo ha. Kasi alam ko malapit na ang pistahan sa inyo dyan. At siyempre, follow and subscribe mga idol. Huwag niyong kalimutan, ano, huwag niyong kalimutan pindutin na yan. Pusuan mo yan mga idol. <laughs> Nabubulol tuloy ako mga idol. Comment and share na lang mga idol ha. At siyempre, pusuan nyo mga idol ha. So, drive safe mga idol. Happy Pista, advance. Imbita kayo ha. <laughs> Ayos. You know.